Hoy, sarili mo lang pinipicturan mo, ha?
Iniiwanan nila ako.
Yan lang pa.
Medyo mataas to.
Yep.
Ikaw, oh.
Ayan.
Hawak ka rito.
Sige.
Bagong yan.
Ayan siya. Maabutan ko na kayo. Hey, Kaoie.
Hello.
Pwede mo hawakan ito.
Hala.
Pwede mo bibigyan yung
Uy, lakad ko ako. Sino ka ako?
Oh. Sige.
Yan, hawak ka yan.
Huwag mo na masyadong bibigay yung pwersa mo. Pero okay yan.
Ah.
Kaya mo yan.
Makapa ah. Oh my God.
Sige, hawakan ka ni Randy.
Lock.
Kaya ka yan. Malakas yan.
Saan ako lulusot?
Apa ka na ron. Umapa ka na dyan sa ano.
Dito?
Kaya nahawakan mo.
Hindi, ayan. Hinahawakan mo yan. Ayan.
Sige.
Tapakan mo na yan. Yan, yan, yan. Hinahawakan mo yan. Kamay, kamay.
Sige.
Tapak ka na dyan.
Sige. Oh, yan. Mm.
Kaya, tapak mo na yung paa mo. Sa may bato, yan.
Hmm.
Good.
Pag ano, ah, kunin mo yung mga end na ano. Kapain mo muna kung hindi bibigay. Okay?
Ako naman aakyat. Medyo mahirap nga yung ginawa niya.
Ang labanan na yan. Di ba?
Hey.
Oh.
Pero kaya ko. Hawak lang daw sa tali.
Wow.
Hindi ba maputol tong tali na to?
Bumit! Bitawan mo na, ilagay mo na sa... Ah! Ilagay mo na yan sa, ano, bag.
Bye-bye!